Putang na, dilaw pa eh.
Yan mga pre, ayun o, C B one two five na naman tayo. C B one two five, napakaingay. Alam nyo bakit nag-ingay? Tulad pa rin ng mga una-unang gawa natin yan, durog oh. Yung kanyang roller guide. Ayan o, kita nyo? Kalahati na lang natira. O, ayan, kaya maingay. Okay, palit tayo ng roller guide. Sama natin timing chain. Tapos, usok, knuckle bearing. Sabi natin knuckle bearing, tsaka usok. O, magiging okay na yan. Okay na yan mga pre. At papalit din tayo ng kick gear, dumudulas. Okay. Tapos ito, pag napalitan natin ng mga pyesa to, magiging maayos na to. Ah, mamaya, pagka natapos natin tong ano, sayang nga lang, hindi natin, hindi ko naparinig sa inyo kanina yung andar nito bago natin buksan, no. Mamaya pag natapos, paririnig ko sa inyo yung andar. At ito.
Na, una bakita.
<laughs> Ah, nag-usok.
Ako nga nga pa sila eh.
Tinatambutso, oh, bas, oh.
Dapat yung kaninang ingay, yung pinano mo.
Ayan, oh. Oh, di ba? Basang-basa. Malakas! Malakas mong gusok, oh. Shout out sa mga customer natin, ah. Yun, oh. <laughs> Yan mga pre, ito pala yung kay paring Obet do sa City one hundred, no. Ah, nagpalit na tayo ng isang buo at dumudulas na rin nga pala pagka ikinikik. Okay. Ito na ipapalit natin yung sa aking piyesa. Okay. Binta na lang natin sa kanya to ng mahal. Hindi na makakatanggi, wala mabibilhan eh. <laughs> Okay. Ito na ikabit natin mga pre. Pero yung gagamitin, gagamitin nating spring, yung sa kanya pa dun sa luma.
Yan sa iya, ikakarga mo ni dalawang buyan.
Tapos, ito yung washer sa dulo.
Kaya bumigay mo.
Okay.
<laughs> Biniyak mo eh, oh. Bakal, biniyak mo. Putang niya. Dalawang buo pa naman.
<clears throat>
Pumingay.
Ayan mga pre, ah, ikakabit na natin to. Ayan. So pagkabit mga pre, marami naman tayong video nito, no? Okay, hindi ko na ipapakita. Okay, salpak na natin. Mga pre, hapon na. At yan, nakabili na ng piyesa. Kompleto na to. Itong C B one two five na to, no? Baka, sa, baka hindi ko na maipakita sa inyo. <laughs> Mamaya kung mapapandar yan, sigurado abutin na tayo ng dilim. Ito mga pre, ten troubleshoot natin. C B one two five din. Puro C B tayo ngayon. No? May dalawang badya pa tayong ginawa kanina. Kakatapos lang. Yung green at saka yung dilaw ngayon. Ito, ten troubleshoot lot natin kasi nga palyado, uh, walang minor, tapos nagwa-wild. Ayun, uh, nadali natin. Baluktot yung barbula. Kaya wala siyang minor at nagwa-wild. Ayan. Yung barbula sa exhaust. Tapos ito, hinila rin ni Kuya. At kakadadating-dating lang, bukas pa natin gagawin itong C B na to. Bali, matagal na itong hindi napaandar. Bali, ang gagawin natin dito, i-condition at paandar rin. Okay mga pre, ah, ito na lang muna ang ipapakita ko sa inyo. At tingnan natin to kung mabablog natin bukas to. At yung dalawang ginagawa nating C B, Hindi ko alam kung <laughs> titingnan natin mamaya kung mabibidyo ako pagka umandar na yung pula ha. Pero ito Chuck, uh, hindi ko na mabibidyohan to kasi mamadali na natin to hapon na. Ayan. Yan mga pre, ah, inabot na nga tayo ng gabi at ito na lang yung nag-iisa. <laughs> Patapos na tayo. Kinakabitan ni pare yung tangke. Inabot na nga tayo ng dilim. Ang oras natin, alas nuwebe kinse. Right. At paandarin natin to mga pre. Kabit lang yung tangke upuan. Ah, ito pa yung upuan. Marami tayong ginawa rito. Pati mga bearing sa side wheel, ay side wheel sa likuran ginawa. Knuckle bearing. You know. Tapos timing chain, roller guide, piston ring, valve seal, at uh, mga tagas o mga oil seal.
May tornilyo ba to?
Ayan. Ah, meron pre. Ito. Ito, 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 ito. Alright. Okay. Paandarin natin ito mga pre, maya maya konti pag natapos ng takloban lahat. Ayan mga pre, ah, kinakabit na lang yung cambio. Okay. Tayin-tayin lang natin ang paghihigpit ni pare.
Tayo natin maputol.
<laughs> Tapos. Ayan oh, shout out sa driver oh. <laughs>
Higpitan ng konti.
Baka maputol naman.
Okay.
Hop.
Opya.
Okay. Ayan mga pre, pandarin natin. Sige, pandarin mo na pre. At uh, check na natin kung maganda ba kanya andar. Sayang nga lang kanina dahil nga mga ginawa pa tayong iba, hindi natin na videoan mula nung bago natin baklasin eh, no?
Ano oras na?
Ayan na.
Nakakarga pa pala ibon.
Alas nuwebe trenta na. O, sige, mamaya mo na punasan. Start mo muna. Alright. Mm.
Hindi, tanggalin mo sa ano, stand. Para rekta na.
<laughs>
<laughs> Pinalis mo na ako. <laughs>
Sose. Yun oh. Pinong-pino oh. Bomba!
Ang ganda ng andar eh.
Yun oh. Up. Ayos. Ah, ano masasabi mo? Para.
Suwabe.
<laughs> Sabi. Alright. Okay. Yan mga pre. Ah, pinong-pino yan ha. Oh. Sayang nga lang at hindi natin nabidyoan kanina. Okay.